Magandang hapon po sa inyong lahat. Nasa likuran ko po ang bandila ng Republika ng Pilipinas. At isinabit ko yan dyan noong April nine, uh, twenty twenty-five, nung araw ng kagitingan bilang simbolo ng aking protesta sa iligal na pag-aresto nila kay Rodrigo Duterte. Marami sa mga tao ang hindi pa rin makapaniwala at nagtatanong bakit ang mga kagaya ko at marami pa mga Pilipino ay sumusuporta pa rin sa isang presidente na tinatawag nila na mamamatay tao. Ako po bilang pagpapahayag ng katotohanan ay hindi lang basta bumoto kay Rodrigo Duterte ng twenty sixteen. Nag-volunteer pa po ako bilang isa sa mga abogado niya dito sa Bilangan, dito sa Bataan, at kung saan siya naman po ay nanalo. Pero matapos po ang halalan, hindi po ako nagpunta sa Maynila o nagpa-appoint sa anumang posisyon sa gobyerno. Dahil masaya na ako na ako'y nakatulong.